Make us who we are. So I'll dream until I make it real. And
Hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Saan mang dako ng daigdig. Samahan niyo po kaming balikan ang aming lugar kung saan namin iniwanan dahil sa mga hindi inaasahang pangyayari na Diyos lang ang nakakaalam dahil ito'y na-wash out po. Ito'y napakagandang lugar, bar- baryo. Dito po namatay ang nanay ko, maraming kamag-anak. Isang iglap lang, biglang nawala lahat ang mga bahay. Paggising ng pagsikat ng araw, dahil nangyari po yun ay madaling araw. Pagsikat ng araw, makikita mo lahat ng bahay wala na, malinis, mga hayop nagkandamatay, maraming namatay na tao, kamag-anak, pati na rin po ang nanay ko. Samahan niyo po kami ngayon balikan ang aming lugar na napakaganda. Ayan guys, nandito kami ngayon sa Barbuhan. Minsan lang magbanding. Magkana kita, kainan na. Ayan guys. Tayo kakain na. Luwag na. Ano? Nagsiselfie ka ah. Ayan guys.
Sirom nga ni diyan, baby, na sirom.
Ayan. Ito na ano, nakulong.
Nalabog ko kamot.
Nalabog oh. O mas magayon ba hindi kasi tinawagan na no?
Hali mo na kamo dyan. Malabog pati mo. Malabog, hali mo na labog. Ipagilid na nindo. Ipagilid mo na, Ryan. Bigkap lang po kaya.
Ano na, Noy? Ha? Ay, sige.
Sipay sa ba masabi sa
Ayun.
May ugsog dyan, Noy.
May, okay, na, may usog nga na kinikan ito dyan. Sa isipan ko.
Ay, may ugsog sa kuya.
Tara na, kain na tayo. Hoy! Ryan!
Ryan!
Mga aki! Hoy, makakan muna kita. Makakan muna kita. Para ka mo duman yung ano, kakanon. Ano? Makakan muna kita. Makakan muna.
Dai mo nga ni
Ay, ito mo so, mga aki ni isira duman. Ito aki ni ano.
Okay.
Ano mo yan? Ito mo gulay oh.
Lagyan ko muna.
Oo mo.
Ay, na ito.
Arinulo. Ay! Ayan natin, ano na nga duman eh. Tayo naluwag naman kaya.
Yan.